Ah, hello po sa ating lahat. Ah, may malaking issue na nakita dito sa ah, National Budget for two thousand twenty-five. Ito yung sinasabing ah, pondo nakalaan sa ayuda. Ah, sa nakikita ko, wala naman tala- walang masama sa ayuda dahil ah, dapat talagang tulungan ng government yung mga tao na talagang nangangailangan. Ah, that is through D S W D. Ngu- Ngunit ang nakikita doon sa nakalaang budget ay, ay as if ah, inalaan yon for pogo, pogi point para sa mga Congress people. Although sinasabi ko nga, ah, hindi naman lahat talaga ng mga Congress people ay nagti-take advantage sa mga ganyang mga bagay-bagay. Ulitin ko, sinasabi ko nga na walang masama sa ayuda. I remember noong nasa D S W D ako kasi ang Department of Social Welfare and Development, ang unang kwan, ang unang government agency na pinagtrabaho natin. Kwan tayo, ano, Y D W, Youth Development Worker tayo. So pumupunta tayo sa mga iba't ibang ah, ah, ba- ano, ah, municipalities, even barangays na sakop ng ah, D S W D office unit. Okay. Ah, I remember itong A I C S. Ah, ang A I C S ay ah, Assistance for Individual in Crisis. Okay? Ngayon, halimbawa, may, ang mga may mga tao na nagsi-seek ng assistance. So, ini-interview yan. Ah, gumagawa kami ng ah, pag, parang examination ah, doon sa ano, doon sa pangyayari. Pagkatapos may justification, et cetera, et cetera. Just like ah, minsan may pumunta sa akin na isang kwan, isang ah, fisherman na nagkaroon sila ng okay, ah, accident. Kasi siyempre, ah, fisherman siya, may may boat. Pagkatapos sa uh, nag ah, no, parang ah, pag bumibili siya ng gasolina by ah, galon or so, ma- mayroon siyang laging reserve sa kanilang bahay. Pagkatapos, it so happen, may mga anak siya. So nag ah, naglaro siya ng posporo. So nakuha yung gasolina, nagkaroon ng ah, sunog sa kanilang bahay. So mabuti na lang wala naman nasaktan, but then nasunog yung ibang bahagi ng kanilang bahay. So pumunta siya sa aking ah, opisina, ini- in-interview ko siya. So kuwan naman talaga, justifiable, valid yung kanyang request for assistance for individual in crisis. Kasi nga yu- yun ang kuwan ano, so gumawa ako ng report, gumawa ako, sumulat ako ng social case study, ah, sinabi ko sinabi ko yung mga justi- justification na indeed yung taong yan ay kailangan niya ng assistance. Kaya kaya yon na nabigyan siya ng assistance. I remember noon na uh, I think wala pa yatang one thousand <laughs> mga, pero ma, noong mga panahon na yon medyo malaki na yung okay, so yan ang assistance for individual in crisis. Ah, yung mga talagang nagkaroon ng valid reason, mga aksidente, et cetera, et cetera. Hindi ko na alam yung proseso ngayon with regards to that. Kasi, but then, as if, uh, ayan, binigyan ng lahat <laughs> sa inyo na. So, yun ang pagkaintindi ko sa ngayon, ano? Okay. Ngayon, uh, with, with regards dito sa ayuda, eh, in general, dapat uh, hindi na, hindi ganyan na bigyan na lang ng ganyan, ano. So, kasi, eh, parang tinuturuan natin sila ng maging tamad. Okay, so, ga- ganyan yung kwan natin, ang tingin natin. Hindi masamang tumulong sa mga nangangailangang Pilipino, ngunit uh, uh, dapat yung it should be done in such a way na hindi sila masyadong uh, kwan, magdepende sa government. Da, yung ayuda na yan, short term solution lamang yan after one week, after one month, so wala na rin. So balik sila sa kanilang mahirap na sitwasyon. Okay? Ngayon, may may uh, <coughs> proposal ako dito, ano? Kasi ito nga, na, nagtatanim tayo, uh, retired na tayo, but then uh, nagtatrabaho pa rin tayo. Yung mga sinasabi na anong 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 nagawa mo sa government. Oh, ito ano, nagtrabaho ako sa government as a DepEd thirty-three years. Pagkatapos nagtrabaho din pa ako sa D S W D. Uh, ngayon retired na tayo. So nagtatanim tayo. Okay, na nagtatanim tayo. So yan ang na, na, nagagawa natin bilang uh, Pilipino. Ay. Okay, so yan ang ginagawa natin dito. Kaya sa palagay ko yan ang kung ano. Ngayon, uh, uh, going back, ano kaya kung ang ang government ay mag-isip ng kwan, ng long time solution para matulungan ng mga kwan, ano? So just like halimbawa, yung mga gustong magtanim, dahil alam naman natin ngayon na napakamahal ng mga gulay, dapat tutulong ang government through Department of Agriculture. So pwedeng uh, gagawa ng programs ang ang Department of Agriculture para, para matulungan yung mga gustong magtanim. Okay. Hindi naman dapat dole out. Like uh, uh, pwede silang mag-provide ng mga seedlings, uh, mag-provide ng uh, ng mga fertilizers. Uh, pwede, pwede rin silang mag-conduct ng mga training, seminar, at uh, uh, the foremost, uh, yung pinakamahalaga para sa akin, halimbawa, ang isang lugar ay ma- maraming mga uh, interested na magtanim, then uh, pwede silang gagawa ng mga water pump, et cetera para may pagkukunan ng tubig yung mga gustong magtanim. Dahil uh, marami talaga yung mga rice field sa Pilipinas na after uh, rainy seasons, hindi na nagagamit. Ngayon, kung papasok ang gobyerno, so Kahit sa mga gulay na lang o mga fruits, uh, watermelon, et cetera, et cetera. Then, uh, malaking tulong yan. Instead na yung ayudang ayuda, after ilang weeks, ilang months, wala na. So, ang mga kababayan natin na mahihirap, balik uli sila sa uh, mahirap na sitwasyon. Okay, so yan ang advocacy natin. Uh, tinatawagan natin ang Department of Agriculture. Tulungan ninyo kaming uh, magtanim. Okay, provide assistance sa ating uh, activity. Hindi, hindi dapat dole out, kundi yung genuine na pagtulong. Pwede rin kayong magpagawa yung ang Department of Agriculture, magsagawa ng mga pa-contest ba para ma-encourage yung mga tao na magtanim. Okay, magkatapos nga may yon. Uh, seedlings, napakamahal na. Okay, so the same is with fertilizer. So kahit na may mga kwan na lang, kahit na not necessary na libre, pwede nga magbigay ng kaunting uh, subsidy at saka yung kaunting kaalaman with regard sa pagtatanim. Kasi nakita ko, ang pagtatanim ay hindi lang pala yung magtanim ka, no? Marami kang bagay na i-consider. Marami kang dapat mga teknik, mga paraan na dapat uh, gawin para maging uh, successful yung uh, pagtatanim. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel.